Ang video na ito ay isang gabay upang maituro sa mga bata ang simpleng paraan ng pagpapakilala sa sarili. Inaasahan na sa araling ito, matututuhan ng mag-aaral ang pag-unawa sa batayang impormasyon ng sarili at naisasagawa ang pagsasabi ng mga batayang impormasyong ito upang malinang ang tiwala sa sarili. Ako si Ana Mabesa. Tinatawag akong Ann ng aking mga magulang at kaibigan. Ako ay 6 na taong gulang. Isa akong babae. Ipinanganak ako noong Hulyo 15, 2018. Ang aking ina ay si Ginang Marina Mabesa. Ang aking ama naman ay si Ginoong Manolo Mabesa. May isa akong kapatid na lalaki. Nakatira kami sa Paco, Manila. Mahilig akong mamasyal kasama ang aking pamilya. Maraming salamat. Mag-like, mag-subscribe at abangan ang susunod na video.